Naging makapigil hininga ang eksena nang magkaroon ng sunog sa ika-9 na palapag ng isang condominium sa Maynila kanina.
Ang ilang tenant kasi na-trap sa nasusunog na unit at nakita pa habang humingi ng tulong mula sa bintana. Nailigtas kaya sila? Alamin sa pag-aksyon ni Shyla Francisco.
Walang magawa ang babaeng ito kundi kumaway para ma-rescue mula sa ika-9 na palapag ng nasusunog na Diamond Tower sa Recto, Maynila. Pilit pa niyang itinulak ang grill sa nakaharang sa kwarto at tumawag sa cellphone. Ang kasama niyang batang lalaki sinubukang itaboy ang usok. Pareho silang natrap ng sumiklab ang apoy sa kanilang unit mag-aalas 10 ng umaga. Sunod-sunod naman ang dating ng mga fire truck. Dumiretso paakyat sa 9th floor ang ilang bombero para i-rescue ang mga biktima. Maya-maya na ibaba na ang dalawa. Binigyan agad sila ng oxygen at first aid. Maging ang aso na rescue rin. Pero huli na nang madiskubre na isang kaanak pa nila ang naiwan sa taas.
Si Karen kanya, tinatawag ko, bigla na lang nawala eh. Ano pa ako nagsisigaw dyan eh.
Yung na-rescue natin na mag-ina, tinanong ko kung mayroon pa sa loob, ay ang alam nila wala, no.
Nang magsagawa ng clearing operation, natagpuan ang bangkay ng 29 anyos na si Karen Caparas sa banyo malapit sa fire exit.
Yung katawan niya, tinaob niya sa mga timba, pero hindi kakasya kasi yung katawan niya eh. Siguro gusto niyang kumuha ng lamig doon sa tubig. Pero nakataob siya, nakatalikod sa pinto.
Never na pupunta tayo sa CR. Wala po akong alam na nabuhay na nagpunta ng CR. Fire trap po ang CR.
Mag-aalas 11 ng umaga idineklara ang fire out. Hindi pa tukoy kung ano ang pinagmulan ng sunog. Pero ayon sa nailigtas na tenant, nakarinig siya ng pagsabog.
Eh akala ko kasi, bakit parang may dumadabog na something na may pumutok. Pagbukas ko ng pinto namin, ayun na may ano na siya, yung malakas na yung usok. So lumabas ako.
Wala namang ibang unit na nadamay at hindi rin kumalat sa ibang palapag ang sunog. Para sa News 5, Shyla Francisco, we are One News.